Kailangan nyo gawin para makapag-cash in kayo sa PayPal to GCash is kailangan naka peso yung balance nyo sa PayPal. First, ang una nyo gagawin is tap nyo lang yung three dots sa nasa kanan taas na bahagi. Tapos, click nyo yung Manage Currency. Tapos, pwede na dyang i-convert from P H P.
Yan, P H P na nakalagay. So, pwede na natin siyang i-convert sa GCash. So, balik ulit tayo sa GCash. So, log out na natin yung PayPal. Punta lang ulit kayo sa GCash. Yan, sa GCash nyo. At kapag nandito na kayo sa inyong GCash homepage, ang gagawin nyo lang, tap nyo na yung cash in button. Yan. Then dito, so na-link na natin yung PayPal. So ang gagawin nyo lang, hanapin nyo lang yung PayPal, search nyo lang. Yan. Search nyo lang dito yung PayPal. Yan, nalabas naman agad yung PayPal. Pwede nyo scroll down. Yan. Pag nalabas na yung PayPal, tap nyo lang yung PayPal. At okay, dito na. So makita nyo yung enter amount. So enter natin yung pinakang ika-cash out natin. So i-cash out na natin lahat yung four thousand eighty-four point two nine. So ang minimum nga palang cash out is, or cash in from PayPal to to GCash is five hundred. So four thousand naman yung ating balance, kaya try natin four thousand. Yan. four thousand lang para may matira siyang eighty-four. So hindi natin alam kung may balance, may bayad ba to. So tap na natin yung next kapag nilagay na natin yung amount. Then yun, may bayad siyang forty pesos. Yung tamang-tama, sobra pa yung ating balance. So may matitira pang forty pesos. So okay. So convenient fee is forty. four thousand forty yung total na ating babayaran. So kaya naman ng ating balance. So tap na natin yung proceed. At your cash in is being processed. Kindly wait for twenty-four hours for your transaction complete. You will receive a notification in your GCash inbox as soon as your transaction has been complete. So okay guys, mag-antay daw tayo ng twenty-four hours, pero yung iba naman pagka-click ng ganon, automatic na. So tap na natin yung okay sa baba. At yun, automatic na siyang pumasok. two nine yung balance natin plus four thousand naging six nine. Yan, ganun lang kadali mag-cash in from PayPal to GCash. So sana nakatulong itong video na to, at kapag may mga comment kayo or mga katanungan, mag-comment lang kayo below. And huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel at click ang notification bell para updated kayo sa aking mga vlog like this. Okay? Salamat sa panonood.